What's up mga kautol? Magandang hapon po. Yan, kamusta po kayong lahat? Kami po kami, ako po nasa bahay na ngayon at gawa ng katapos lang pong mag-birthday yan. Yan kay Utol po. Maghapon po ay yan. Bale tayo po ngayon ay ano, magpapagawa po ng sidecar kay tatay yung pong pinaglumaan niya. Dahil medyo nadami na po yung ating produkto. Ay wala po tayong sidecar yan. Ayun naman po yung ano. Ano ko lang sa kanila, yung binigay lang po sa akin tatay. Yan. At wala pa po tayong pangbayad na malaki mga utol. Yan, bali ano po, puntahan po natin, nagagawa po sila doon. Yan mga utol, bali nandito na po tayo sa ano. Ito po sa Kalumpang pa rin yan. Oh. Ito po yung sidecar. Yan, may rin po nating anuhan na lagyan po natin ng produkto. Ayan, kasama po natin si Kuya Alvin. Kuya Alvin, magandang hapon daw. Yan. Tapos tatay, tatay. Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Yan. Dahil nadami na po yung ating gulay pati. Kailangan po natin ng kargahan. Ini-welding lang po nila, babawasan lang po ito.
Ay baka naman hindi na mapala kay Alvin.
Halin po. Yan, sila po yung naayos na rin.
Spacer yan luluma sa ano ay sa
Sa shock po.
Ay, special pala rin siya. Oo. Ayun, siya nga.
Yan ang ating mga kautol, ang ating magaling na mag-welding. Kakabitan na po si Bangkalang ng ano, sidecar. At ano ay, hindi ari sulo lang at gawa ng Alvin ano ay.
Ibang ka lang.
Si Bangkalang tatay ang ano niyan.
<laughs> Talo.
Ay si kwento nagpalayo niyan ay. Suot naman daw hanggang sa gubatan ay.
Oo.
Kaya bangkalang daw ay.
Ay, ibig sabihin na yan ang kaunahan mong motor o kanino ba yan?
Akin po yan. Yan yung pinagpalitan ko ng aking kabayo.
Ah.
Humubli ay 8,000. Yan lang yung pinalit, binigay sa akin.
Ay, taga saan ang may-ari nito?
Taga dapdap.
Ah.
Yan po, meron na oh.
Dalawang dugsong na lang kanya.
Angkasan.
Paa nga eh. Ay, lampas pa. Aba, ganun kalaki.
Malagyan ko pati ng ano yun, ng shock.
Ay, ibig sabihin ay naalagaan na ng tatay.
Ay, oo, isa pa.
Sama po.
Hmm.
Ay, hindi na baka may klase, maganda yun.
Pag kinatibal si kayo, ay <clears throat>
Yan eh, ano, hindi ramdam na may puwing. Pero nakapat siya sa mata mo.
ito maitaas mo pala. Ito. Igaganon mo ng konti.
Blend po ng konti.
Mahirap pagka naka, ano ka na. Ay nakaganon. <laughs> Hindi na umabot. Meron pa. Ano yung bago?
Hindi, kunay mo nung ano, kunay mo nung iyong pang
Yan mga kautol, okay na siya oh.
Yung bakal na solid na ano.
Kompleto na po, naikabit na itong ano, tapakan no.
Ari, ari, ari.
Tapakan tapos yung isa, yun, kabila.
Gulay.
Kaya? Melvin? Ah, lusot.
Yan.
Lusot na lusot. Yan, ayos na. Wala. Bakit? Wala. Bakit? Sidecar na po.
Matatanggal yung saksak ko tayo. Ito, matatanggal yung saksak.
Hindi mo sukatin.
Pero tanggal yung saksak.
Puputulin po rin. Masyadong mataas.
Ay, di at cylindrical pala yun.
Okay na po.
Bumasa.
Doon sa
Pindutan.
Kabit na, oh,
pang-ipit.
Obra,
kompleto na.
Ah, ayun,
hindi obra.
Yan.
nagputol-putol na.
Ay.
Meron din eh.
Yan mga kautol, eh, ano na po are. Ikakabit na po. Yan. Sidecar na. Pero okay na po itong ano, yung sakayan. Saka yung panlagay po sa bubong, yun, no, sa dulo. Yan.
Mataas. Yung isa ang pangkalang mo.
Yan.
Are.
Ano, puputulan natin yun.
Dito na ba natin? Ako na, didikit.
Di pantay lang natin sa ilalim.
Kukumpuni.
Akma lang yan. Pwede bang ganyan na lang dikit?
Pwede ah.
Oo, hindi na ko na yung Marvin. Lalo na. Ay, didikit pa. Sa puto.
Kabit natin.
Pwede puputulan ko yun.
Oo.
Nanti, ano.
Ay, hindi. Pa rin eh. Papalay ang motor. Pa rin eh.
Yung kabila yun.
At yun ay tatapat. Yun ay tatapat.
Ano, bilis na Calvin.
Ha?
Yan ang bilis.
Yan mga utol, second day ngayon. Hindi kinaya kahapon. Ano Kuya Alvin?
Hindi kaya.
Gabi. Ang kinakabit na po yung ano, pinto naman. Yan, oh, okay na po. Saka po meron din po ditong ano, suporta po natin, no, sa yan. Kapag po maraming karga. Yan mga kautol, okay na po. Yan. Kumpletong kumpleto na. Saka po gulong. Yan. Alvin. <laughs> Naiistorbo natin eh, ano? Yan, pinto na po ang kasunod, mga kautol. Oh. Para may pinto rin. Mga kautol, may bubong na po. Yan. Kompleto si Bangkalang. Yan, oh. Yan, bali mga kautol, may sidecar na po si Bangkalang. Oh. Yan. Kompleto na po siya. Kargahan po natin ng produkto. Yan po.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.